Kamusta mga ka-rides? For today's video, eh nakita ko nga ito si Manong na nagtitinda ng siomai. Biruin mo, for only 2 pesos lang, eh talagang makakain ka na ng masarap at malinamnam na siomai. Nilagyan ko na nga ng toyo mga ka-rides. Tapos nilagyan natin ng bawang. Sabay lagyan natin ng maraming chili. Nakakagigil. Tinikman ko na nga at sulit ang dos mo dito mga ka-rides. Ito yung siomai na mula bata ako hanggang ngayon, eh hindi nagbabago yung presyo. Biruin nyo, tumaas na lahat-lahat ng gas, ng gulay, ng baboy, manok. Pero ito, dos pa rin siya. Napakalupit! Kaya kung makita nga kayo ng mga gantong nagbebenta mga ka-rides, eh huwag nang magdalawang isip na bumili sa kanila. Kasi garantisado ako na magugustuhan nyo at tiyak na masasarapan din kayo sa mga tinda nila. Kung nagustuhan nyo nga itong food trip natin mga ka-rides, eh pa-like, share na rin yung ating video. Bye-bye!